That's the princess of the house.
What's her name?
Good morning.
Her name's Bandolera. I found her during an operation. She belonged to gang members.
Oh, eto kung gusto niyo makita si Timberland sa araw ng Sabado.
They were going to take her to a shelter, but I kept her under house arrest.
It's amazing that you can find something so adorable while going after the bad guys.
Of course you can.
Ganitong karami yung makikita niyo mga bikers dito, saka mga nagja-jogging.
That's how you're here today.
And why did you collect all this information if the case was already closed?
Ayan, pagpasok pa lang dito, eto na yung bungad.
I always knew what happened wasn't an accident.
Ang haba ng pila ng mga nakagaraheng mga motor.
Something's weird about you.
Siyempre, yung baba na yan, puno na rin ng mga tiyanggian yan.
Oh, yeah? Why am I so weird?
I feel you're not lying to me.
Tuloy-tuloy hanggang sa taas na. Ang dami na nagja-jogging tuwing Sabado. Sabado yan hanggang Linggo.
That's all right, Detective. I'm not flirting with you.
Napakaraming tao dito.
Oh, wow, that's too bad.
Dinarayo na talaga itong Timberland na to.
<laughs> This way?
At bago ka nga makarating dun sa pinakaitaas, syempre, napakarami ng
Sure, yeah, I'm going to help you from the inside.
No, that's a terrible idea.
pwede mong mabili dito, mga gulay, prutas.
Well, think about it. That's the only way.
Ang daming nagtitinda rito.
You need to use me to keep the suspects close. I need to get my life back.
O, pag aakyat ka lang dito, talaga dapat medyo dahan-dahan ka lang kung nakasasakyan ka kasi yung mga ibang biker dito, hindi na talaga yan gumigilid.
And you will get it back, don't worry.
I have to go.
Karamihan dyan nasa gitna na rin kasi nagsasalubong na sila ng taong pababa kung yung mga biker naman ay paakyat.
I must stick to my routine, as you said.
O yung iba dito, alas 5 pa lang umaakyat na.
It sounds crazy, but
Itong oras na to, mga bandang alas 7 to ng umaga, yung iba halos nag-uuwian na dito.
the accident suits you well. I'm being serious.
Puro gulayan na yan.
And I don't just mean that physically.
So what do you mean?
Andito rin yung bandang bilihan ng mga suman.
That you're different.
Masasarap yung suman dito.
A new woman.
Suman, prutas, ayan, kapihan.
And I love that. I love that.
Is my husband on your list of suspects?
Is he on yours?
O, itong pag-akyat na to,
Stop, please.
Should I stop here?
nandito yung karamihan na ano, mga may naaksidente
Now?
Hey, I told you to stop.
dahil medyo kurbada talaga to, tsaka mataas yung lusong.
Okay. I'm going to stop.
Hey, I'm telling you to stop.
O, kaya dito kahit sasakyan talagang
You are playing.
Playing what?
pagpaakyat na itong kurbada na to, medyo dahan-dahan ka talaga dapat dito.
That's what we do.
Ayan yan, itong saktong lugar na to. So nandito rin yung mga taga-pitik.
Wow, forgive me, baby.
Dito nagtatago yan sa malaking puno ng mangga na
It's okay. I was wrong. Forgive me.
It's fine.
yan.
It's strange, but
Yan yung binabanggaan nila kung sakaling nawawalan sila ng preno.
today I miss him, you know?
Yan, ginawa na ng mga tali yan dyan.
I know I would have made a different decision this time and
Saka yung mga gulong na nakakamada dyan, dyan sila bumabangga.
I would be a mom.
To communicate what my issues are. I want to tell you all why I'm here. This shit started a long time ago. Saul was more than just a peer in an investigative unit.
Oh, ngayon hindi nga ganun karami yung nagja-jogging.
That man was my friend. He was like a brother to me.
Konti pa lang yan kung ikukumpara mo yan sa linggo. Ayan o, dikit-dikit lang din naman sila niyan.
The guy was happily married with small children.
Pero kung linggo, mas lalo na yan.
What's up, man? And he wanted the same for me. He wanted me to have a family.
Sa ngayon kasi nakakapagpatakbo pa tayo na medyo mas mabilis-bilis.
You gotta settle down, or you'll end up knocking up the wrong woman.
Pero kung linggo, matsyempohan mo talagang sobrang dami. Dahan-dahan ka lang talaga pag-akyat dyan.
The problem is you already won the lottery without it, fucker.
Meron pang humaharang na ganito. Siyempre, hindi mo naman pwedeng sagasaan na yan.
Might be hard to find it at first, but in the end,
Yung iba naman, nagsisitabi na pag nararamdaman nilang may mga sasakyan parating.
it'll make you want to hurry home every night.
Pero yung iba, okay lang yan kasi alam nila sasakyan ang tumatabi kapag
Don't worry, you'll find her.
biker ang nasa harapan.
Unit 1, Unit 1, do you copy? Colonel's giving the green light for Operation Cuchilla de Villate. Get going!
Copy. I'll be there ASAP. Yo, where do you think you're going? No, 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 man. You wait for me here. I'm gonna be out of there in 2 secs, and then we'll go grab a beer, some food, and we're done.
Ano na naman yan, Hilson?
If you're chickening out, I can do this myself.
Ha? Ano na naman yan?
Weren't you just telling me you had a good reason to hurry home?
Nag-games ka na naman.
Isn't that right? Well, then stay put, because I don't have one. Stay here. Watch my back. I got this.
Ano na naman yan?
It was important for us to arrest someone in the area.
Games.
Especially Ciclope's gang ran all the drug deals in town.
Tambayan ng mga biker.
You need to move this product fast.
Kapag gusto magmerienda, kumain.
Everybody get on the ground! Right now! Freeze! On the ground! Hands up!
Cops are useless.
Etong kanto na to sa kanan, dito tinatayo yung bagong subdivision Amia Raya.
Yo, Danger! Remember we'll find you, we'll fuck you up.
Get that fucker out of my face!
Taka lang ako dito sa mga truck na to eh, oh. Dito pa pumarada, alanganin yung parada nila. May mga nagsasalubungan dito sa kurbada na to. Ang bibilis pa naman ng mga biker dito.
Watch out!
Dito pa sila humarang talaga sa halos gilid na gilid na. Ayun no, kurbadang kurbada yan. Dito sila nakaharang.
Oh, eto na yung dulo ng Timberland. Pahingahan. Ay, yung mga nagja-jogging dito na umiikot yan. Tuwing Sabado at Linggo rin pinapayagang pumasok sa loob yung mga biker at saka yung mga nagja-jogging. Pero tayo, syempre, diretso muna tayo sa loob.